Eto, ma'am, para sa inyo yan, no?
Ay, sa amin, akin, sir.
Oo, binili ko yan.
Salamat. Sir, kilo-kilo araw-araw.
Oo, kasi nga, sa dami nyo. Kaya naisip ko na bilihan kayo ng bigas para makatulong kahit papano, no? Kaya punta tayo sa inyong bahay. Gusto ko makita yung bahay ninyo.
Sige, sir.
Punta na tayo habang walang ulan. Baka abutin tayo ng ulan.
Sir, punas mo na ang ulo ha. Ay,
Hindi, okay lang ho yan. Yan eh, ano. Ano ba yan? Luha ba yan ng ano?
tuwa.
Tuwa. O yun, no? Sa tuwa, no? Dahil sa kahit konting tulong na ibinigay natin dito kay Ate Josephine.
Kunti, sir.
Oh.
Malaking bagay para sa akin.
Ayan. Bumili ng bigas ni ate. At atin siya bibigyan ng konting bigas. Ayan, ano. Mga katropa, no, nandito ako ngayon sa isang karinderya ni ate, no, yung aming kinainan dito. At meron po tayong na-scout na sabi ni ate yung kanyang isang katulong dito sa pagtitinda sa karinderya ay nangangailangan po talaga ng tulong para sa kanyang pamilya. Dahil sa kadahilanan ng kanyang mister po ay hindi na po makapagtrabaho dahil sa meron daw po itong karamdaman. At sabi pa nga ni ate ay hindi sapat yung kita ni ate sa pang-araw-araw nilang pamumuhay dahil sa sila po ay maraming magkakasama o maraming miyembro sa isang pamilya. Ate, ilan sila sa ano sa pamilya niyo?
Walo yata, sir, walo.
Walo? Ano po 'yun? Mga anak po lahat?
Mga anak ko, hindi.
Sunod-sunod?
Mag-asawa tapos anim ang anak.
Ano, anim. Anim daw po yung anak. Dalawang babae.
Apat na lalaki.
Puro may asawa na po yung iba.
Hindi. Yung isa lang ang may asawa.
Isa lang.
Yung iba po, estudyante, sir.
Yan. At aalamin po natin yung kanilang ano, no, kung saan nakatira si ate. Alamin natin siya at ang atin siya maabutan ng konting tulong.
Salamat, Nay.
Eto po siya mga katropa, no, ayan.
Akin na yan.
Oh.
Ilakad na kita.
Yan. Ito po. Oh. Dito po nagtatrabaho si, ano pangalan niyo, ma'am?
Jocelyn.
Ate?
Jocelyn.
Jocelyn, yan si Ate Jocelyn, mga katropa. Kasi napansin ko, lagi kayong tulala. Bakit? Ba't kayo natutulala? Ah, problema.
Problema, sir.
O, anong problema nyo? Kasi katulad nga kinuwento ni ate, akala ko ano lang, pero seryoso pala na may problema pala talaga kayo. Kaya minsan sabi nga ni ate, palitan ko na nga lang yan kasi ano, pero naaawa daw sa inyo kasi nga dahil sa pamilya. Hindi sapat yung kita nyo sa pang-araw-araw dahil sa ano.
May sakit kasi sa asawa ko, sir.
Ha? Ano po bang ano, galing kayo ngayon ng center?
Asawa ko.
Ano ba sakit ni ano?
Hindi, nilapit ko naman siya ngayon. Hingian ng gamot. Tuberculosis daw yun.
Di ba madali na pong gamutin ngayon yung
Oo, eh, ano, una kasi niyan, binibili yung gamot noon.
Oo.
Pagka-apat na buwan, yung pala, nagka-problema sila, no, Nora.
Oh.
Kasi hindi kami doon mismo. Nung umpisa pa lang, dapat pala doon kami.
Ah, doon sa center dapat.
Oo.
Eh tapos, may mga estudyante ako.
Eh kasi kay Rosal sila pumunta eh.
Ilan na estudyante nyo?
Apat.
Apat.
Isang grade 11.
Paano nyo kinakaya yan? Magkano lang yung kita nyo dito kay ma'am?
Oo.
Oo.
Nangungutang.
Mabuti mabait yung amo mo, no? Mabait to si ma'am, pangalan ni ma'am?
Nora.
Nora, sir.
Ma'am Nora. Tama, bihira yung mga ganyang amo, kaya ano,
Inuunawa na niya ako, sir.
kaya nga, bihira makakita ng ganyang amo, ma'am. Kaya ingatan niyo si Ma'am Nora na ano, huwag na kayong bumitaw sa kanya kasi malaki na itutulong niya sa inyo. Yung mga anak niyo pala, sunod-sunod.
Oo, estudyante ko. May grade 5. Grade 6 yan ngayon pasukan.
Grade 5. Oh.
Tapos grade 9. Tapos yung isa, grade 12.
Grade 9.
Yung isa, grade 11.
Buti na.
Nag-aaral yung apat, sir.
Tapos yung mister niyo, kailan pa ba yung nagkasakit yung mister niyo?
6 na buwan na yan eh.
6 na buwan. Hindi, yung 6 na buwan na buhat nung nagkano, walang trabaho.
Walang trabaho.
Paano yun?
Kasalukuyan niya napasok yung mga anak ko noon eh.
Oh.
Pero sabi ko,
Eh paano ngayon magpapasokan na uli?
yun nga eh.
Anong problema niyo na naman? Yari na naman si Ma'am Nora nito. Yan yan.
Eh sabi ko nga, kung mayroon lang ang amo ko, eh binalikan ko na yan.
Pagka mayroon, sir, mayroon. Pag wala, wala.
Eh wala rin naman.
Eh, wala rin.
Pareho lang din kami.
Pwede akong makapunta sa bahay nyo.
Pwede po.
Punta tayo. Nagpaalam na naman tayo kay ma'am eh.
Okay po.
Oo. Yan. At meron akong ibibigay sa inyo.
Maliit lang bahay namin, sir.
Oo.
Magulo. Maliit.
Eto, ma'am, para sa inyo yan, no?
Ay, sa amin, akin, sir.
Oo, binili ko yan.
Salamat.
Para sa ano? Para sa inyong pamilya kasi sinabi nga ni Ma'am Nora na kinakapos kayo minsan sa ano.
Hindi minsan, sir, kilo-kilo araw-araw.
Oo, kasi nga sa dami nyo. Kaya naisip ko na bilihan kayo ng bigas para makatulong kahit papano, no? Kaya punta tayo sa inyong bahay. Gusto kong makita yung bahay ninyo.
Sige na, sir.
Punta na tayo habang walang ulan. Baka abutin tayo ng ulan.
Sir, punas mo na ang ulo ha. Ay,
Hindi, okay lang ho yan. Yan eh, ano. Ano ba yan? Luha ba yan ng ano?
tuwa.
Tuwa. O yun, no? Sa tuwa, no? Dahil sa kahit konting tulong na ibinigay natin dito kay Ate Josephine.
Sa kunti, sir, malaking bagay para sa akin.
Oh. Ayan. Ano, tigisa po tayo kasi hindi po makakapag...
Sige po.
Ma'am, paiwan po muna nito saglit. Kasi hindi ko kayo mabibidyoan pag dala ko pa pareho.
Sige, sir. Nora! Oo, sige.
Ayan. Eh mga katropa, pupunta muna tayo sa bahay ni Ate Nor, ni Ate Josephine para makita natin yung kanyang pamumuhay dito.
Paloob pa, sir. Pa gitna.
O sige. Dito po yung sa inyo papasok.
Squatter kasi yan, sir.
Oo. Ayan, shoutout sa mga driver dito. Nagpapabate. Oh. Shoutout sa mga driver. Oo. <laughs> Okay na, papasok sa.
Squatter kasi kami, sir.
Ha?
Squatter.
Squatter ba yung tinitirahan nyo? Pero hindi naman kayo nababasa ng ulan.
Hindi naman po.
Yun. Akala ko kasi nagbibiro lang kayo na nanghihingi ng tulong.
Hindi po.
Pala eh, totoo po talaga na humihingi kayo ng ano.
Sir, kasi
Eh, may sasakyan pala. Ito mga katropa, no? Dito pala nakatira si Ate Josephine sa ano. Malayo pa yun, ate.
gitna pa lang.
Ah, nasa gitna pa lang tayo. Ah, dito.
Eh, lalo na doon.
Yung panganay niyo ho, ilang taon na?
20 plus na, sir.
May asawa na yon.
Wala.
Ah, wala pa. Pero may trabaho naman po siya.
Pa-extra ngayon. Pero wala dyan.
Ah, oo.
Oo. Tayo, makikiraan po kami.
Daan kami ha. Sige.
Oo. Dulo pa sa inyo, te.
Na, doon sa na.
Gitna.
Shout out kayo. Vlogger eh.
<laughs> Yan, good morning po. Shout out sa inyo. Makikiraan po kami.
Oh, ang dami sir.
Ah, dito pa.
Daming bahay.
Yan, dito pala nakatira si Ate Josephine, mga katropa. Oh, may...
Yung bahay namin, sir.
Yan.
Ayun. Maliit lang bahay namin.
Hello, good morning. Ay, shout out po.
Yan. Ito po.
Ah, ito. Dito nakatira si Ate Josephine.
Ayan, squatter na.
Oo.
May ano, kasama ko yung vlogger.
Ayan. Ayan.
So, maliit lang bahay namin.
Oh, magandang umaga, boss.
Bigyan mo po ah.
Oo. Hindi na, huwag na. Hindi na. Ah, pakiabot na lang itong ano.
Okay lang, sir. Salamat, sir.
Ayan. Oh, masikip. Pwede hong ano, ito, dito nakatira si Ate Josephine, ano po?
Oo. Oo, maliit na.
Ah, Jocelyn.
Jocelyn po.
Ayan, mga katropa, dito sa Ate Jocelyn. At ito yung kanyang mister. Ano ba nangyari sa inyo, sir? At hindi na raw kayo nakapagtrabaho. Sakit. Sakit. Ilang buwan na kayo may sakit?
6 na.
6 na. 6 na buwan na. Dati daw, mataba ang katawan ninyo. Malusog daw dati.
Upuan ni sir. Hindi na kayo po.
Oo, nakakaingit na. Parang gusto ko rin magganyang kapayat. Kasi ang nahirapan ako magpapayat.
<laughs>
Dati payat ako eh. Oh, ito po yung ano, no. Yan.
Sir, magulo talaga bahay namin. Maliit.
Eh, ang mga anak po ninyo nasaan?
Sino nasa banyo? Diyan. Ang bunso yun.
Puro babae po ang mga anak nyo.
Tatlong babae, sir.
Tatlong babae. Ang mga ilang mga panganay.
Ang panganay, yung tatlong lalaki. 6 kasi yan, sir.
Ah, 6. Oh, ang dami nyo palang anak, ano.
Ang pinaaral, ang nag-aral, isang lalaki, tatlong babae.
So, balak nyo pang dagdagan.
Uy, sir, tanda na.
Ha? Oh.
Masaya kahit mahirap.
Oh. Yun nga lang, oh, medyo masikip yung tahanan ninyo.
Sikip.
Ano sarili nyo to?
Yung bahay,
Ha?
yung lupa hindi.
Ah, yung bahay lang. Itong nakikitira kayo.
Matira lang.
Paano pagka alis kayo dito? Kaninong lupa to? Sa government ba to?
Hindi namin, hindi, sir.
Sa?
Mayroon talaga pa may-ari nito. Hindi namin alam kung pa namin na-meet yung may-ari nito.
Ah.
Kapitan lang ang nagpapatira dito.
Mabuti naman, mabait si Kapitan, ano, at pinatira kayo dito.
Kap.
Upo kayo, ma'am.
Sige.
Upo kayo.
Kayo, sir, upo. May upuan eh.
Hindi, sige, at bibidyohan ko kayo, ano, dito kayo, mister, nasa tabi ni, ano, tabi ni ma'am at makausap ko. Kaya, ano.
Dito kayo siya humiga eh. <laughs> Oo, kasi maliit lang.
Ah, dito kayo na papahinga si, ano, si sir pagka, ano.
Dito lang siya.
Ano ba dati niyong trabaho?
Construction.
Ah, nagko-construction kayo? Saan daw nakuha yung sakit nyong yan?
Sa ano, siguro sa mga nasisingot na alikabok ko.
Sa semento? Ah, kayo ay isang mason?
Oh, mas
Ah, kaya na ano. Tapos naninigarilyo ba kayo?
oh,
Ah, kaya. Tapos nagiinom pa.
umiinom dati.
Oo, pero kung iniinom na may gin, oh, nag-promote pa tayo. <laughs> Gin, no, baka naman.
Tapos yung ano, galing ka sa initan, bigla kang uulanin,
Oo. Ah.
Naabutan ng ulan, sir.
nababasa.
Oo, pulmon ano, abutin.
Nauwi.
O ganyan talaga ang buhay ng construction eh. Talagang kagustuhang matapos yung ginagawa kahit umuulan, sige.
Mm.
Sa umaga, bilad ka sa araw.
Basang-basa ka ng pawis. Oo.
Bandang mga 2:00, aambunan ka, uulanin ka. Ayun, para
Hindi nyo akalain na sa laki ng katawan nyo eh.
Taba yan, sir.
Oo. Sabi nga ng amo nyo ni Ma'am Nora na mataba daw dati si Sir.
Mm. Mataba yan. Maganda katawan niya. Ngayon lang yan pumayat.
Oo. Dahil nga nagkakaedad na. Ayan yung gamot na iniinom nyo.
Oo, ito po, sir.
Yan. Ano yan, libre po yan galing sa center.
Opo.
Pero may pinabibili naman sa inyo na
Dati, may binibili kami.
oh.
Tsaka, ang wala dyan, yung mga vitamins na lang. Kasi wala naman daw sila anong vitamins. Tsaka yung sa malat, wala sila.
Mhm.
Yan lang ang binigay.
Ay yung pamamalat ni Kuya, no?
Mm. Mm.
Yun ang dapat bilhin sa drugstore.
Mm. Bilhin, tsaka yung vitamins niya.
Oo, bakit hindi nyo binibili?
Eh, wala. <laughs> Wala ang pera, sir.
Ah, kapos talaga sa ano.
Sa amin ang
Kasi siya lang ang
O siya, si ate lang na naghahanap buhay, si Ate Jocelyn. Buti na lang mabait si Ma'am Nora, no?
oh.
Kaya mga katropa, no, baka kung sino naman po may mabuting kalooban dyan sa inyo, kami po ay nananawagan, no? Kasi ito si ate ay kapos sa kanyang trabaho, ay hindi sapat yung kinikita, no, para sa kanyang pamilya. Kasi 6 po ang anak niya, tapos may sakit pa to si kuya. Kaya hindi niya mabili yung gamot na sa paos niya at yung vitamins na nireseta ng doktor. Although nakakahingi sila ng libreng gamot sa center, ay hindi po yun sapat para gumaling si kuya ng ano. Eh ano, baka naman nagbibisyo pa kayo kaya hindi tumatalab yung gamot ninyo. Hindi na kayo naninigarilyo. Oo, itigil niyo na yan kasi at saka pag umaga magbibilad kayo sa araw.
binawal.
Kasi yun ang malakas makapagpalakas ng yung inyong immune system ay may lalakas uli. Yung pagbibilad natin sa araw. Magpabilad ka sa araw mga sa 2 oras, tatalikod ka, yung likod mo, papainitan mo. Tapos yan, magbayano ka ng inyong gamot para kayo makapagtrabaho muli.
Mm.
Bumalik yung inyong sigla, pangangatawan ninyo. Kasi kung hindi nyo pababayaan nyo yung sarili ninyo, Unti-unti talaga kayong mauupos na parang kandila. Mahirap yun. Eh kagaya ni ate na siya lang yung naghahanap buhay, mahirapan siya lalo. Paano pag siya ang nagkasakit? Paano na kayo? Oh. Kaya ano, tulungan nyo na ano, binibilihan kayo ng gamot ni ate, pinapa-check up naman kayo. Tulungan nyo rin yung sarili ninyo na makarecover. Para sabi nyo nga eh mason kayo. Oh, madali, madali kayo makakapagtrabaho uli sa construction. Kaya si ate no, bukod sa ate, bibigyan kita ng ano para mabili mo yung gamot sa pamamaos ni kuya.
Sige. Salamat, sir.
Oo, kahit sana eh, ano, alam ko hindi sapat tong binibigay ko no dahil
Okay lang po yan, sir. Malaking bagay.
maliit pa lang, ano, maliit pa lang aking channel.
Malaking bagay sa akin yan, sir.
Oo, hindi ako kagaya ng ibang vlogger na talagang malaki na yung kinikita no.
Ay, hindi yun makakuha sa...
Magkano po ba yung mga gamot na binibili ninyo sa ano?
Magkano ba yung ano, yung pang vitamin sa kagamot sa malat?
Yung sa ganyan?
Diba, 100 yung isang banhig.
Ha?
Is 100 isang banay.
100?
Tapos, 26 ba yung
Oh, ito te, oh. Ito. Yan.
Salamat, sir.
Ayan, oh.
Marami pong salamat po.
Oh. Yan.
Maraming marami po.
Makakatulong sa inyo kahit papano, no.
Ah, sige po. Marami pong salamat.
Pero ano, alam kong hindi sapat yung binibigay ko para ano.
Ay, wala yun, sir. Mahalaga. Kahit maliit, mahalagang mahalaga sa amin.
Oo. Ayan. Ano pong masasabi nyo ngayon, ano?
Marami pong salamat sa na bigyan kami ng tulong. Na akala ko nga kanina, binibiro ako lang ako ng amo ko eh. Pero seryoso ako nung ano, nung nagsabi po ako sa inyo.
Hindi na ano. Oo nga, nakita ko kasi sa mata nyo kanina, kaya kinausap ko yung amo nyo na hindi nyo alam.
Sir.
Kaming dalawa nag-usap, kaya yun nga. Eh sabi ko, kaya pala siguro ako pinababalik dito sa lugar nyo ay para sa inyo pala.
Oo.
Kayo pala ay nanghihingi ng tulong na mas talagang nangangailangan na deserving tulungan. Ayun, kaya pasalamat tayo sa Panginoon at ginamit niya akong instrumento, pinabalik niya ako dito sa area nyo para yun pala, ito pala yung purpose ko.
Salamat. Opo, sir.
Kaya pala kahit malayo, bumalik ako.
Kaya nga eh. Natuwa nga ako kanina. Sabi ko, nandyan si Sir Noel, yung vlogger. Sabi, hindi, hindi, tanda ko yung ano niya, motor niya.
Buti natandaan nyo ako.
Maraming maraming salamat, sir.
Oh, alam ko hindi sapat yan, ano, sapat yan ma'am para sa ano, makatulong sa inyo kahit konti, makabili ng gamot ni Kuya, no?
Oh, wala, wala po yun, sir. Malaking bagay. Maraming salamat talaga. Bibilhan ko siyang vitamin tsaka yung sunblock.
Oo, kasi siguro yung mga ilang araw lang naman yung pamamaos niya pag nakatake yan ng gamot at o samahan ni Kuya ng konting exercise o lakad-lakad siya sa umaga para ano, sumigla lang uli ang katawan niyo, sir.
Mm, mm. Wala na. Exercise lang. Yun nga sabi ko sa kanya, sir.
Pwede na uli kayo magtrabaho, ano?
Oo,
Oo, oho.
Pwede na. Mm. Ilang taon na ba kayo ngayon?
51.
Ah, bata pa pala.
Mm.
Bata pa pala kayo. Kaya pagka kayo eh umigi na, sana pagbalik ko dito, okay na yung katawan nyo, no, sir?
Malakas-lakas na.
Sana nga.
Ha? Oo. Ay, masasabi nyo ngayon po, sir, pag ano?
Masaya.
Oh.
At kahit papaano, nakatanggap kami ng tulong.
And then, pero nakalapit naman kayo sa mga kapitan nyo, di ba?
Hindi
Oo.
Oo.
'Pag ano, magbigay sila ng ano, halimbawa mamigay sila sa lahatan, yun.
Ayuda, oo. Mm.
Kilo-kilo, gano'n.
Oo.
Malaking bagay din yun sa amin, sir, kasi once na may nagbigay, hindi na kami magproblema pambili.
Mm. Mm. Oo. At sana nga eh makabalik pa ako dito, ate, kasi mag-aaral yung mga anak niyo, di ba?
Sana nga. Oho, opo.
Hindi para sa kaya nga
Nag-aral yung 4, sir. Grade 12 na yung isa ngayong ano, pasukan.
sana ay makakuha tayo ng sponsor, no, na kasi pag meron nung nag-sponsor, babalikan ko kayo.
Sana po. Opo, sir.
At ano, kaya pwede naman kayong manawagan, ma'am, kung ano, pwede panawagan kayo ni sir.
Lahat ng mabuti ang ano diyan, gustong tumulong, para makapag-aral mga anak ko.
Mm. Mm.
Willing po akong ano, marami pong salamat. Sana po yung puso nila.
Oo. Yan po sa ano, nananawagan si ate na sa may mga mabubuting kalooban nating mga kababayan na sana ay, kasi hindi sapat yung kanyang kinikita sa araw-araw, pamumuhay dahil maliit lang yung sinasahod niya.
Kaya pangarap ko kasi din na ano, makapasok talaga mga anak ko.
Oo, kasi ang gastos niya araw-araw ay ang sahod niya 400. Eh, paano niya nababudget yung 400 per day?
Wala sir, nakakautang ako eh.
Hmm?
Nakakautang ako.
Kapos talaga kasi mahirap budgetin yun sa dami niyo, no?
Mahirap. Kahit sabihin mo magtipid ka.
Kahit sabi tipid na tipid na ano, buwan bibili ka ng bigas, tapos ulam.
Kulang. Mm. Oo. Naranasan ko yun noong nagkasakit na nga siya.
Oo.
Kasi noon hindi naman.
O kasi dalawa kayong naghahanap buhay, oo.
Dalawa kami naghanap.
Ngayon kayo na lang, talagang ramdam niyo yung hirap. Hindi niyo alam kung paano pagkakasyahin yung sweldo niyo araw-araw. Bibili kayo ng ulam ngayon, bigas, bukas wala na.
Dasal na lang. Hmm. Wala na. Ay, yung araw-araw kong kita, bawasan mo ng isang kilo yun.
Ano na. Hmm.
Pang-ulam, hindi naman pwedeng puro kanin lang din, ah. Kawawa naman yung mga bata. Kahit papaano.
Oo. Sana makatulong po tayo. Ayan, at maraming maraming pong salamat, no, sa Tulong na naibigay natin dito kay ate. Yan. Sana ipatnubayan tayo ni God sa ating mga ginagawa. Kaya maraming maraming pong salamat. Ano ate, baka tayo hinahanap na ng amo mo.
Sige po, sir.
Mapagalitan na kayo ni Ate Nora. <laughs> Oh, sige. O yan, oh. Shoutout dito sa ating mga bagong tropa, no? Ayan, dito sa barangay. Anong barangay ito? San Vicente. Yan silang Cavite, no? Yan, shoutout po sa inyo. Yan, maraming maraming salamat sa ating mga bagong katropa, no? Yan, shoutout po sa inyo. Yan, salamat. Yan, yan po, yan. Sa mga kasama natin Jocelyn, mababait mga kapitbahay. At shoutout dito sa mga driver, no, ng Toda. Ano pangalan ng Toda nyo, boss?
SPS Toda.
Yan, yes. Shoutout sa mga ano.
Cavite Bayan.
Oo. Sayang, naubos na yung sticker ko. Sunod na balik ko. Bigyan ko kayo sticker. Oo. Yan o. Shoutout sa ating mga kasamang driver. Aha. Kape. Ah. Oo. Sige po, sa susunod, dadala ko kayo kape. Kape pala hiling nyo eh. Oo. Ah. Yung kasama ko? Eh, may lakad ho siya eh. Oo, kaya solo flight muna ako ngayon. O, naka-video kayo.
Taga saan kayo?
Taga 13 ako sa Tanza. Taga Tanza po ako. Eh, okay lang, na-video kayo. Oo. Oo.
Nabiyahe din kayo? Nabiyahe kayo?
Hindi. Vlogger po ako.
Ano yung ano nyo? Para ipapalo namin kayo.
Mm.
Ah, gwapo talaga oh.
Ah. Oo, mga ano yan, oh.
Makikita na yan, nationwide.
Oo. Yun. Oo. <laughs>